For today's, mga kapobre, no, mamana na sad ang Bisaya vlogger nga walay bugas sa ilaha. Nagsige lang yun solo ning tawhana, walay kaubanay kay wala kuno'y bugas. Hala, sige, fire. Unang sound na ng usa ka danggit atong gidaning pana dayon dayon no, kay nang saka ang danggit diri sa ato lagi ang ato nga mga kwarta sa sila di mga kwarta, maghimo tag dali og pana para pandanggit. Danggit na sad atong tirada ani, mga kapobre, ito mga danggit atong pana ani ron. Tuwa po kayo og espata to dire. Danggit na sad. Ite. Sige. Naday nagpa-shout out and dire taga Isla Kanto Pagi, no. Si Pax Kevin Rodriguez, hala, shout out mo dira bay. Og ni Kinit Kakapranka, taga Barangay City, og ni Randy Kumahig, taga Barangay Dos, og ni Elier Bagyo Momo, taga Kugon, og ni Dave taga Uno nga, og si Kokong taga Uno pod, og si John Ronnie karon na siya ron sa Kugon nag-abang. Ala, shout out yun sa mga pre taga Tuburan Spero ni sila. Tanan kaubanay tanan tanan, no, mga gwapo kay sila mga tawhana, no. Ala, sige. Dara inyong mga request na shout out at mo ha. Ala, wala magmahay ninyo, wala mag shout out, shout out dira. Ala, sige. Comment lang mo kaya ato shout out dire sa atong video, no. Ala. Danggit na sad. Hindi gwapo ka itong atong spot ron mga kapobre, no, mga danggit atong pana dire. Ala. Nagpahang danggit, Tubliti, trupliti, hala. Kanit-kanit, murag na kabuang ang danggit, no. Grabe ka dagan, puro na danggit. Danggit yun na puro, mga kapobre, no. Grabe. Maglibog na lang ka, ikay maglibog kung sa imong panaon. Danggit sad. Oh, grabe yun, nagbaha yun ang danggit, mga kapobre. Di yun ni mabasta-basta ning spata dire kay grabe. Dasag kay ni diri kung napipukot hagber kaning taanan og pukot, no. Matuoy man gyud ni siya kay dagko-dagko tag tulo ka tudlo may na lang na pangbaligya kung pamprito sad pwede panud-an. No. Ala, na shout out na tamo na ni Kevin, no. Box Kevin Rodriguez, taga 5 na siya day. Ala bay. Gwapo ka na siya. Mo na idols ng bayan, no. Ala, danggit na sad. Gwapo kay itong spot ron din, mga kapobre, no. Di gyud siya bintaan ng spot natin, ni favorite spot ni Papa. Ato na siyang giuban na, no. Nagdal ta pusil-pusil kay pusil na ning katambak, no, dako-dako di siya, mura siya murag bad ka dako, no. Atong iawahi di ay atong gwapo nga amigo nga si Dagul nagpa-shout out taga Uno. Ah, dire na ko tong video, no. Mao na na. O kuha. Danggit puros nagbaha gyud siya. Salamat sa pagtan-aw.